Hi guys! Ayan, welcome to my vlog. So, it's been, I think, 5 years nung last na vlog ko. And ito guys is, siguro parang gusto ko kasing bumalik sa vlogging era ko. <laughs> Ayan. Kasi gusto ko na ngayon i-document yung mga ganaps na nangyayari sa buhay ko and sa family ko. So, para sa future namin, makita namin or may mapanood kami na ganito pala yung pinaggagawa namin before, di ba? Ayan. So, gusto ko lang siyang i-document ngayon. And ngayon, guys, is July 1, 2025. Ayan. Super tagal na talaga nung last na vlog ko. Ayan. July 1, 2025 ngayon, guys. And I think mag-start ako ng vlog ko ngayon ulit. Pero medyo start from the scratch tayo, medyo mahirap lang. Ayan. So, if ever gusto nyong panoorin yung <laughs> mga nangyayaring ganap sa buhay namin, ayan. Ito guys, i-upload ko dito lang, <laughs> exclusive lang, sa YouTube lang. Ayan. Ayan, bye guys!